Florante at Laura, Kabanata 19, Laki sa Layaw, Saknong Bilang 196 hanggang 204. Aanhin kong saysayin ang tinamong tuwa ng kabataan ko'y malawig ng lubha. Pag-ibig ni Amay siyang naging mula, lisanin yaong gubat na payapa. Pag-ibig anaki, aking nakilala, di dapat palakihin ang bata sa saya. At sa katuwa ay kapag namihasa, kung lumaki walang hihinting ginhawa. Sapagkat ang mundo'y bayan ng hinagpis, mamamaya'y sukat, tibayan ang dibdib. Lumaki sa tuwa'y walang pagtitiis, anong ilalaban sa dahas ng sakit? Ang taong magawi sa ligaya't aliw, mahina ang puso't lubhang maramdamin. Inaakala pa lamang ang hilahil, na daratna'y di na matutuhang bathin. Parang halamang lumaki sa tubig, dahoy nalalanta, hindi madilig. Ikinaluluoy ang sandaling init, gayon din ang pusong sa tuwa'y maniig. Munting kahirapay mamalakhing dala, dibdib palibhasay di gawing magbata. Ay bago sa mundo'y bawat kisap mata. Ang tao'y mayroong sukat ipagdusa. Ang laki sa layaw karaniwa'y hubad, sa bait at munit, sa hatol ay salat. Masaklap na bunga ng maling paglingap, habag ng magulang sa irog na anak. Sa taguring bunsot, likong pagmamahal. Ang isinasama ng bata'y nunukal. Ang iba'y marahil sa kapabayaan ng dapat magturong tamad na magulang. Ang lahat ng ito'y kay Amang talastas. Kaya nga ang luha ni inay hinamak at ipinadala ako sa Atenas. Bulag na isip ko'y nang doon mamulat.